for today's video di ay magluto ta karon og humba Nipalit ko og maskara sa baboy balik upat ka kilo og duha ka kilo nga tiyan atong humbaon kay lami man siya humbaon ang maskara sa baboy labi na ang iyahang dunggan basta humok lang kay siya pagkaluto ako nang gihugasan ang karne onya giready na nako ang lamas gibutang na nako na sa kaldero ang karne wala nako na butang og tubig mga lamas lang ako ang gibutang ahos bumbay at sa asal o mga panakot, asusinas o panakot daho. Black pepper. O magluto kong humba, dili na siya butangan og tubig. Kay mo ra ang iyahang tubig ani kung maglata na ka. Ibutang na dayon ang suka o patis. Nya dayon, diritso na dayon ni siya ibutang sa kayo. O nahuman na ni mo butang ang tanan nga mga lamas o mga patis o suka ipamutang na tanan diha og unsay gusto nimong ipamutang kay lami siguro gihapon na nagbaga dai ko og uling sa uling ni nako siya gisug ang kay para inanay ang iyahang pagkalata o oh, di ba ni gawas ra ang iyahang sabaw ako na din ni siyang gitimplahan gibutangan ako og magic sarap og brown sugar og muhubas-hubas na ang iyahang sabaw ako na din siyang butangan og pineapple juice wala na hinuon ako na video na kay nalimot naman hinuon kong video oy hangtod na malata siya unya imo po na siyang tilawan oy kung lami na ba siya og insakto na ganis sa imo panimpla O, oh, okay na kayo to ang imo hang gibutang nga mga panim. Ingon ana ra gud pagluto og humba, hangtod na siya pasagdan na nimo siya, hangtod na, na siya nga malata. kay lami kayo ka unon ang humba nga humo kaayo pwede po na siya ni butangan og sibuyas dahon nga tinag as pagka putol putol unya na lang ibutang o naghapit na maluto basta kompleto ang imuhang lamas mga panakot, panimpla black pepper, brown sugar Magic sara, pati, suka, ingon anak ra, maurag yun kinahanglan sa humbaw niya. Pagkahuman na, aw oh, nag -celebrate, celebrate na sila sa iyahang birthday, kuyog sa iyahang mga barkada, iyahang mga amigo, kabatch niya sa high school.